Hello, what's up guys? Ah, dito na naman tayo sa aking channel, Kajosh T V. Muli akong nagpapasalamat at Merry Christmas sa lahat ng mga legit na subscriber ko dyan, mga organic, sa mga nanonood ng mga video ko lagi. Ah, mayroon na naman tayong di-deliver na ice cream ah, sa Batabat, sa bayan ng Maayon, Pontevedra to Maayon, layo.
Hindi totoo yan.
Ito. Ah, yan lang kayo. Tignan natin yung ice cream natin kung luto na siya. Ah, kung luto na siya, deliver natin siya kay ate, ano, hindi ko alam kung ano ang pangalan niya, basta si ate. O, tara na.
Sana all. Sana all.
One hour later.
Ayan o, luto na. Tikman natin. Hmm.
Ah, sasala lang natin siya ng ice, tapos deliver na natin siya.
Dito pala natin dineliver guys yung ice cream. Sa kuya. Sa Patabat na deliver na natin. Ah. Andun yung ano, yung pama niya.